Good day mga kasimangisda, nandito pa rin kami kay Shirley ng time na yan ha. Kay Shirley or kay, kay Purple Lilac. Pero ilang araw pa lang, ilang araw ay lilipat kami kay Red, Red Robin or kay Regine. Doon kami mag may mainstay kay Red Robin or kay Regine mga kasimangisda. Doon kami uh, manan, mananalagi ni Eagle. Ayan guys. Salok time na yan guys, ang portion na yan. Ito naman sa conveyor. So panoorin nyo hanggang dulo guys kung paano nahuli yan. Yung grasya namin. So second set namin to sa pag-onboard namin kay uh, Shirley. Kaya panoorin. Namumuti na guys. Ayan. At yan ang ating pinopormahan sa ngayon. At uh, kita nyo may mga ibon dyan yan. Namumuti na maliliit na yan. So hindi ganong kalakihan ito guys. At uh, yan naman ay sinosonar din. So pagka ganitong panahon na hindi kalakihan at walang ibang target o ibang prospect, ito po ay uh, pwedeng pwede na kasi uh, ito naman po ay nasa siguro nasa thirty toneladas pataas guys. Kaya okay na okay na rin po ito. Pero kung may mas malaki pa, the better. Pero pagka ganito guys na taghirap at uh, mara- walang makitang maraming malalaking isda o grupo, ay ito ay talaga namang pagsisikapan talaga ng ating fishing master. Ito ngayon nga pala kay Shirley pa kami ha. Lilipat kami kay Red Robin sa isang araw. Medyo may distansya pa siya. So ngayon habang kami ay nandito, kami naman ay uh, naghahanap buhay pa rin. Lumilipad pa rin kami dito para makapaghanap ng isda na pwedeng aryahan. At ito nga pa, malapit na matlobat ang aking cellphone. Baka hindi ko na makuha ng aryada. Saktong-saktong nalobat guys ang aking cellphone nung kami umarya. Kaya ayan, uh, nag-charge na ako, nagpa-power block na sila ngayon. Hindi na natin nakuha ng aryada kanina at uh, talagang na-drain yung aking cellphone, hindi nakahanda. Kasi hindi nga talaga ako talaga na, nag, hindi ko pa feel talaga mag-vlog, kaya hindi naka-ready ang ating mga <laughs> gadgets guys. So ayan, nakikita nyo namumuti na sa loob ng ating lambat. Yan dilaw na yan, yung pataw na yan, which is sabi ko nga doon sa aking reels, sa aking sa mga nakaraang mga video, ito ay mahigit isang libong piraso. At ang ating lambat ay umaabot ng humigit kumulang o mahigit isang kilometro ang haba kapag ito ay nailadlad na kasama yung mga tustusan na yan. At yan nga po ay may lalim na two hundred fathoms mahigit o, o almost siguro mga sa three hundred meters ang lalim. Sa mga nagtatanong po kasi ang dami pa rin paulit-ulit po nagtatanong, siguro mga bago nating followers at subscribers sa ating Facebook page at sa ating YouTube guys. So ganyan po ang pangingisda dito sa Pacific Ocean. Uh, actually, habang yan ay kinukunan, yan ay uh, nagsasalita ako dyan. Although pangit dahil mahangin. Ayan ang ating kapitan. O si Cap uh, Jeffrey Salazar at saka si uh, navigator natin na si Ronnie Camotes. Ayan guys. Ayan, nagrereklamo kasi nung nakaraan ay takip daw ang kanyang mukha, hindi nakita. So ayan guys, uh, nag voice over ako kasi pangit yung ano uh, dating ng boses dyan, may hangin-hangin. So mas maganda ngayon, mas maliwanag na para mas mapaliwanag ko. Kasi nung matesting ko yung aking video, ang pangit ng audio. Kaya nag Uh, voice over na lang ako sa inyo mga kasimangis. Uh, pasensya na. At uh, during that time, uh, medyo uh, hindi pa ganong kagandahan yung uh, reception ng aking uh, cellphone. Kaya ayan, mas maliwanag sa ngayon. So sa ganyang power block nga guys, uh, yung portion na yan, uh, dyan hinihila yung lambat natin pataas through power block para maisalansan dyan sa kubyerta. Sa bago lamang po sa ating Facebook page saka sa YouTube channel, yan po ang ating paliwanag kasi marami pa rin paulit-ulit nagtatanong, siguro yung mga baguhan natin. Kaya ayan, excited po akong ipaliwanag ulit sa inyo at uh, nasa ganon, maunawaan nyo po ang uh, papaanong operations namin dito. Papaano po hinuhuli yung mga dilatang tuna na ating kinakain dyan sa mga sa atin sa Pilipinas, at saan man kayo na sa mundo, ayan. Ganyan po hinuhuli yan. Pinakikita ko naman sa inyo guys yan, yung alon-alon na yan, may pumipisik-pisik pa isa-isa. Yan na po yung isda na ating inarihan. Nasa loob na ng ating lambat. Pagka ganyan po na medyo kumikipot ng ating lambat, ay makikita nyo ang isda ay nag-alon-alon.
Yan naman po ang ating pinapakita yan ay, ay mga Taiwan boat po yan guys. Ayan. Nakarya yung isa, itong namang isa, ito po ay nagsisearching pa. Naghahanap pa ito ng kanyang aaryahan. May mga helicopter din yan guys na ginagamit. Kaya dito po talaga sa Pacific Ocean, sa lawak po ng karagatan dito, talagang kailangan nyo ng helicopter para paghahanap ng isda. Dahil minsan po ang isda ay walang ibon. So ginagamitan po talaga nila ng mga high-tech na radar yan guys para maka-search uh, tayo ng isda or yung ibon mismo isi-search natin through radar para yun ay tutumbukin ng mga barko mga kasimangisda. So lahat po talaga or karamihan lahat ng malalaking barko ay may helicopter para pang-search ng isda dahil sa lawak ng Pacific Ocean, mahihirapan ho talagang makakita kung mahina-hina ang inyong radar kasi inaabot lang po minsan ng twenty-four nautical miles saka makikita nyo yung uh, ispat-ispat na ibon. Pero beyond that, mas malayong uh, distansya, hindi na po makikita ang ibon. Kaya it's better na may helicopter kayo na tutulong sa inyo para maghanap ng isda. Yan po, snap ring yan guys. Tinul, yan yung ano, um, yan yung makikita kung marami din talaga ang tinuhog na o-ring kung saan uh, pagka mahaba o malaki ang o-ring, maraming o-ring ng tinuhog, ay uh, malaki ang bag portion kung saan nandoon yung mga isda na nating nahulo, nahuli doon sa bag portion po ng ating lambat.
Yun na nga po ang uh, power block na sinasabi ko na, na siyang bumibira ng lambat pataas. Yan, para maiangat ang ating lambat, may salansan dito sa kubyerta na tinatawag. Diyan sa net area niya. Yan, dilaw na yan, yan yung pataw. Yan ang pampalutang ng lambat. Yan guys. So para magkaroon kayo ng idea na ganun din pala ang proseso kung paano hinuhuli yung mga dilatang tuna natin. So mahal ho talaga ang mga dilatang tuna natin guys sa supermarket at sa groceries dahil sa panguhuli pa lamang po talagang napakalaki po ng gastos at napakalaki ng uh, ginugugol ditong panahon para makahuli at nang ito ay may deliver sa ating mga kaning at talagang ito ay ma-process ng maayos, malinis at nasa quality standard. Dinadala po ito sa mga kaning Pilipinas. Mostly Gensan po ang bagsakan namin ng isda at worldwide delivery po kami doon sa mga nagpa-process ng mga canned tuna. So yan po. Uh, yan naman po ay naipaliwanag ko na rin sa mga dati nating uh, mga vlog. Kaya ito ay reiteration lamang. Pinapaalam ko lang po sa mga bago nating uh, followers at saka subscribers. Uh, hindi naman po masamang uh, magpaulit-ulit tayo ng vlog natin dahil sa dami po ng ating mga followers at saka subscribers sa YouTube channel ay maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa inyong lingkod na si Mangingisda. Ako po ang helicopter pilot na naghahanap ng isda sa Pacific Ocean. So yun po ang trabaho ko. Hindi po ako ordinaryong mangingisda. Ako po ang naghahanap. Ako po ang helicopter pilot or tuna pilot. Kaya minsan nagtatanong, paano mo nalaman na ang presyo ng lambat? Paano mo nalaman na ang presyo ng helicopter? Kasi siguro po mga bago po yun na mga napadaan sa wall nila yung aking reels. Ah, kaya ang dami ng babas kasi ah, hindi nila alam na ako yung naghahanap ng isda at ako ang nag-ooperate ng helicopter guys. Kaya naman, uh, doon sa mga bashers natin ay ito ang paliwanag. Kung sakaling mapanood nyo ito, sana maunawaan nyo kung ano sinasabi ko doon sa mga reels ko sa Facebook. Kaya thank you sa inyong suporta. At kung mapapansin nyo guys, uh, dito sa aking vlog, wala yung uh, vlog or videos na ako ay lumilipad dahil uh, yung ginagamit kong Insta three sixty na camera ay laging umiinit at uh, hindi ko magamit ng tuloy-tuloy. At ngayon ay pinag-aaralan ko pa rin talaga kung paano ma-lessen yung, uh, yung pag-init nito. Kasi pagka mataas yung resolution nung ginamit ko, talagang minuto lang umiinit na at saka naghahang siya. So baba, kung pag binawasan ko naman yung resolution, ang nangyayari naman, pagka ganito, ganito ang uh, hindi siya naka-portrait, naka-landscape siya, ay malabo naman ang kuha. So Kaya siguro sa susunod na mga araw, makikita nyo na yung uh, mga aerial photos or aerial views or aerial videos na may isda tayo nakita sa paghahanap natin. Pasensya na muna, uh, pagtiyagaan nyo muna itong ating video at uh, ako ay nagpe-prepare pa, sineset ko pa yung aking camera na uh, Insta three sixty. So yan, malapit na yan. Makipot na yung ating lambat at ay malapit ng uh, kalaskasin mamaya. Pag uh, ito ay uh, naubos na yung pataw na yan at yun ay naiakyat ng lambat. So susunod dyan ay kalaskas na guys. Doon makikita nyo na yung mga isda na nahuli natin. So uh, stay tuned at uh, tapusin nyo hanggang dulo dahil uh, tayo ay may huli ngayon mga kasimangisda. Maraming salamat sa pagsuporta. At uh, sana patuloy nyo pa rin uh, panoorin ang aking mga video. Alam ko marami na nag-aabang dahil uh, ilang buwan na po tayo, nagbakasyon tayo ng tatlong buwan. And then para mga five months na yata akong walang pinopost sa YouTube at saka sa Facebook ng full video. Kaya ngayon, malapit na. Mga, malapit nyo na mapanood ang aking mga uh, full videos, mga habang videos ngayon. Maraming salamat po sa pag-antabay. God bless us all. Ayan po, panoorin nyo hanggang dulo.
Nandiyan yung driver natin guys. Sinisilip na yung isda.
Yan, kumikislap-kislap na yan. Nasa loob na ng barko, isda na yan.
Malaki yung kulyasan.
Lunch time na guys. Ito yung ating kasimangisda dito ay uh, yan ang ulam niya, sashimi. Uh, parang kilaw siya, tuna yan guys. So hindi naman pwede magsabay-sabay sila na kakain. Kaya diskartehan na lang dito guys kung paano ka makakain on time. So yung ibang tao, pagka ganito habang nagtatrabaho, uh, pwedeng kumain habang uh, wala pang uh, wala pang uh, ginagawa dun sa kanyang uh, assigned task. So uh, kailangan uh, magkaroon ng laman ng tiyan habang uh, ganitong oras na dahil uh, bago matapos to matagal-tagal pa rin yan dahil uh, ngayon kalaskas na yan. So after ng kalaskas, mag-i-strobo sila and then pag na-strobo, saka na salok na guys. Ganun ang mangyayari dyan. Kaya didiskartehan mo na lang para hindi ka magutom. Ah, may maisubo ka lang na something sa iyong tiyan, ay okay na.
Yan guys, nagpakita ng inyong kasimangisda. Kasi may nag-comment kasi dun sa iba kong vlog na ayaw niya daw panoodin hanggat hindi nila nakikita yung mukha ng <laughs> vlogger. So ayan guys, nagpakita na. So kasi ang gusto nila, uh, hindi lang puro video, kailangan din makita nila ang vlogger. So ayan, uh, magsawa kayo sa pagmumukha ko guys. <laughs> Joke lang guys, ayan ang inyong kasimangisda. Ako po ang piloto. Ako po ang naghahanap ng isda dyan sa Pacific Ocean. At ako ang nagtuturo sa kanila kung saan may uh, nakikitang isda. So ito po ang inyong kasimangisda. Kapnilo lamang po. Ako po ang uh, helicopter pilot na naghahanap dyan. Strobo na sila guys. Medyo mabigat na yung uh, lambat. Yung laman ng lambat kaya ginagamitan na ng strobo. Sasalok na guys. Ayan. Ito yung moment na makikita na natin kung gaano karami ang ating nahuli guys. Unang salok. Ayan. Puro gulyasan.
Puro gulyasan tayo guys ngayon. Meron mga one point eight to two point five kilos ang kada piraso nito. Kinukuha niyan guys para sample. Yung sample na yan, sinusukat yan guys. Para malaman yung uh, sizes ng ating mga nahuli. Kung pasasa sa standard, at the same time, para sa mga bodega natin, malaman kung anong mga laman ng sizes ito at kung anong available natin mga nahuli in case meron tayong mga client guys. Ito po yung mga nasabi ko na rin sa mga ating uh, unang vlog mga kasimangisda. Ayan. Para sa sustainable fishing natin guys, na hindi natin nahuhuli yung maliliit. Puro nasa standard size lang tayo guys. Andiyan yung ating fisheries observer na siya nakabantay sa atin twenty-four seven. Sinusukat niya na yan guys. Second salok guys.
Dito tayo ngayon sa wet deck guys, uh, kung saan nandito yung conveyor natin. Mula doon sa bilog sa baba, sa taas, na butas doon sa pinag-uhulugan ng mga isda. Dito dumadaloy ang ating mga nahuling isda papunta sa napakalamig na bodega. Yan, sa bodega na yan guys. Hinahaluan po yan ng asin para ma-preserve at tumagal ang buhay. Kasi hindi basta nailagay yan dyan, itatabi na. Kailangang mapuno muna po lahat ng bodega natin para tayo ay uh, saka, saka tayo tatabi at i-transfer ito sa ating mga malalaking barko o sa kaning guys. So ganun po. So kailangan mo nang uh, ma-preserve yan, uh, ma-maintain ang quality sa napakalamig na bodega guys. At uh, may asin po yan mga kasimangisda para mas maganda ang quality nito pag ito po ay inilagay sa lata. Inilalata po ito, hindi po ito nabibili sa local market, sa palengke, super at uh, sa mga uh, iba pang uh, store. Ito lang po ay pag naibebenta na lang pag ito ay nasa uh, lata na guys. Last salok na yan guys, at ang sabi ito ay umabot sa forty-seven tons.